Isa rin po si Senator Raffy Tulfo, no, na nagbigay sa amin ng tip dyan. No. Meron na rin po kami mga intelligence information regarding these two Bugatti Chiron cars, no, na napakamahal nga po, no, tulad nung nasabi niyo mga halagang yon.
Isang napakamagarang kotse, Bugatti Chiron.
Matatandaan sa Senate budget hearing ng Committee on Finance noong Nobyembre 17 ng 2023, tinanong ni Sen.
Kulay blue ata yun niya. At may backup siya. Yung backup niya, G63 Mercedes Brabus.
Idol Raffy Tulfo sa mga kawani ng Bureau of Customs kung ang kumakalat ba sa social media na Bugatti Chiron sports car na naispatang pagala-gala sa Metro Manila ay nakapagbayad ng kaukulang buwis sa Customs.
Kasi this is a super luxury vehicle. Mas mahal pa ito kaysa sa Ferrari at Lamborghini Dubai. Ang tanong, bayad ba ng tax itong dalawang Bugatti Chiron na kita sa kalye na nasa Facebook ngayon? At kung nagbayad ng tax ito, nagbayad ng entry, pwede makita yung entry noon.
Well, either. There is no record of either vehicle, Your Honor. 22.
Isa sa dalawang luxury sports cars na nag-viral matapos mamataan na humaharurot sa mga kalsada ng Metro Manila ay natagpuan sa eksklusibong Ayala Alabang Village sa Muntinlupa.
Gary De Leon.
Agad pinasok ng mga operatiba ng Bureau of Customs Intelligence and Investigation Service ang bahay na ito sa Ayala, Alabang. Dito natagpuan ang dalawang luxury vehicles na ilang buwan nang pinaghahanap ng Customs. Yan ang mga Bugatti Chiron luxury cars na nagkakahalaga ng 165 million pesos ang isa.
Isa rin po si Senator Raffy Tulfo, no, na nagbigay sa amin ng tip dyan. No. Meron na rin po kami mga intelligence information regarding these two Bugatti Chiron cars, no, na napakamahal nga po, no, tulad nung nasabi niyo mga halagang yon. Dinouble check namin sa Bureau of Customs kung may mga sa record namin may pumasok na mga gantong kotse. At sa amin pong pagsisiyasat, wala po sa record namin na may pumasok o nag-declare ng gantong mga kotseng.
Ayon sa Customs, mismo mga may-ari ng sasakyan ang nagsuko ng mga luxury cars.
Iniulat ng Bureau of Customs kahapon na-recover ng mga tauhan ng Customs Intelligence and Investigation Service na nakabase sa Manila International Container Port ang isang pulang Bugatti Chiron 2023 model sports car na may plakang NIN
Yan ay matapos manawagan ni Customs Commissioner Vincent Maronilla na handa ang ahensya na magbigay ng reward money para sa ikatutulong ng mga sasakyan.
Nasa batas po na 20% nung halaga nito ay maaari natin ipamigay bilang reward.
5450 sa isang bahay kahapon matapos makatanggap ng mga surrender feeler, sabi ng ahensya.
Dahil ito naman po ay aming isusumada sakasakali na mahuli namin to at talagang ma-confirm yung aming information, no, na wala talagang pinagbayaran itong mga to at smuggled.
Ang umano'y may-ari ng kotse na si Tuthram Nguyen ay wala nang mabawi ang sasakyan. Nahaharap sa kasong paglabag sa Section 1400 in relation to Section 1113 ng Customs Modernization and Tariff Act ang dayuhan sa kabila ng pagsuko ng sasakyan.
Hindi na nagparamdam ng banayad ng mga may-ari ng luxury car. Sa kabila ng pagsasauli nila ng mga sasakyan, hindi pa rin sila ligtas sa kaso.
Naging viral sa social media ang marangyang sasakyan ni Nguyen at isang asul na Bugatti Chiron 2023 model sports car na may plakang NIN 5448 na pag-aari ni Mengginju matapos itong makitang bumabagtas sa mga kalsada sa Pasay,
Sasampahan sila ng Customs.
Archipelago at napakalaki po ng ating kalawakan, no, nung mga ibang
Pasig, Muntinlupa at Cavite. Ayon sa DOC,
Ayon sa Customs, mismo mga may-ari ng sasakyan ang nagsuko ng mga luxury cars. Yan ay matapos manawagan ni Customs Commissioner Vincent Maronilla na handa ang ahensya na magbigay ng reward money para sa ikatutunton ng mga sasakyan.
Nasa batas po na 20% nung halaga nito ay maaari naming ipamigay bilang reward, no? Dahil ito naman po ay aming isusubasta kung sakasakali na mahuli namin to at talaga ma-confirm yung aming information, no, na wala talagang pinagbayaran tong mga to at smuggled.
Matapos maging viral ang mga imahe, naging mas mahirap para sa mga may-ari na i-drive ito kahit saan, sabi ni Deputy Commissioner for Intelligence Group Juvy Max Uy.
Sa kalye, sa Facebook ngayon, at kung nagbayad ng tax ito, nagbayad ng entry, pwede makita entry doon.
Iniulat ng Land Transportation Office na ang mga sports car ay binigyan ng mga papeles sa
There is no record of either vehicle, Your Honor. 2023, wala pa ho, walang record.
Wala talaga.
pagpaparehistro sa kabila ng walang tamang mga dokumento sa pag-import, ayon kay Director Vern Enciso.
Ibig sabihin, ito po ay nakalusot.
Iniimbestigahan na ng Bureau of Customs ang pagpasok ng mga sasakyan na umano'y nagkakahalaga ng 165 million pesos bawat isa mula noong Nobyembre ng nakaraang taon.
Either misdeclaration or So there is a failure of intelligence, a clear failure.
Dapat ay nagbayad ang mga importer ng buwis na halos katumbas ng halaga ng mga sasakyan, ayon kay Customs spokesman Vincent Philip Maronilla.
I would like to congratulate the Bureau.
Smuggled.
Hindi na nagpaunlak ng panayam ang mga may-ari ng luxury car. Sa kabila ng pagsasauli nila ng mga sasakyan, hindi pa rin sila ligtas sa kaso. Sasampahan sila ng Customs ng paglabag sa Custom Modernization and Tariff Act. Aminado naman ang ahensya na nahihirapan silang matukoy ang lugar kung saan nagaganap ang smuggling ng mga kargamento.
Sa tayong archipelago at napakalaki po ng ating kalawakan, no, nung mga ibang private na pantalan po, no. At doon po kadalasan ang aming experience, may mga activities na ganyan, no. So that's why in the recent months po, no, may mga apprehension kami on outright smuggling, and we're trying to look into this angle.
Desidido naman ng Customs na paigtingin ang paghahabol sa mga smuggle na luxury vehicle.